Hey, what's up mga idol? Good morning. Andito na naman tayo sa Kalansangan. Yan, babiyahe na naman tayo mga idol, no? Papasok na naman tayo ng trabaho. Yan. Once again, Rene Alongongan Vlogs. Samahan nyo ako mga idol at enjoy lang natin tong umaga na to. Tara, let's go. Ayan, nandito tayo sa ano, no? Sa subdivision natin. Ayan. <clears throat> Palabas tayo ng subdivision. Yan mga idol. Shout out sa mga subscribers ko, no, na nag-subscribe sa aking YouTube channel. Nagpapasalamat po ako sa inyo mga idol, ano, sa inyong pag-subscribe, no, sa aking channel, ano. At maraming maraming salamat po sa inyo. At <clears throat> sinusuportahan nyo po, no, yung ating channel. Sa mga followers natin, good morning, good morning mga idol. At maraming maraming salamat po. Pasok na. Sir, ako na. <laughs> Pasok na. <laughs> Pasok na naman. Shout out. <laughs> Sunod na. Salamat. Yan, nandito kami tayo sa ano, no, boundary ng Silang ito mga idol. Ayan, pa baybayin lang natin tong Niyugan Road na to mga idol. Yung bagong ginagawang kalsada. Dati mga idol, yung kalsada na to, nung bago kami nalipat dito sa Silang, ay lubak-lubak po yung kalsada, no? Pero ngayon, ito na, ginagawa na yung kalsada mga idol. Kaya, yan. Morning! Si Kuya. 2018 pa kami dito mga idol nung nalipat kami dito. Yung nadatnan kong kalsada mga idol, ito yun. Ito yun. Ganito. Talagang lubak-lubak talaga, ano. Pero ngayon inaayos na nila at malapit na rin matatapos, ano. Yan. Shout out dito, no, sa mga kapamunuan ng Paliparan, Dasmariñas, Cavite. Morning! <laughs> Eh, sipag nyo naman. Ayan. Malapit na rin yan matapos mga idol, ano. Siguro mga next month pa siguro. Tapos na rin. Ito, oh, natapos na rin nila ito. Nadadaanan na rin natin ng maayos. Kaya, yun.
Morning. Morning. Yan. Grabe yung pahirap namin dito dati mga idol pagka dito kami dumaan, no? Pag uwi natin, pagpasok natin, talagang lubak-lubak talaga itong kalsada. Ganito yung kalsada noon. Ayan, basag-basag. Pero ngayon, naayos na nila. Yan, ganyan, ganyan. Kawawa yung gulong mo dito mga idol, ano? Ngayon, ito na, inayos na nila, sinimento na. Kaya, mga next month, tapos na rin to mga idol. <clears throat> Tuloy-tuloy yung pagko-construct nila, no, ng dito sa Niyugan Road, Paliparan. <clears throat> Yan, tuloy-tuloy lang tayo mga idol, no? Shout out sa mga kaibigan nating guardian sa UST, no? Big shout out sa inyo mga idol. Alright. Sisimula na naman tayo, no? Panibagong araw, panibagong vlogs na naman yung gagawin natin mga idol. At papasok na naman tayo ng trabaho. Almost 45 kilometers yung ating tatakbuhin mga idol, ano? Ayan. Ito yung Greenwoods. Dami mga subdivision dito, magaganda mga subdivision dito mga idol. Ayan. <clears throat> Time check natin mga idol, 7:50. Makakarating tayo sa Maynila. Mga alas 10 na siguro. Depende sa ating tatakbuhin mga idol. Sana hindi matraffic, no?
Yan, shout out sa ALX Imus Cavite branch. Doon tayo nakabili ng OSEC S60 mga idol, no. Kaya shout out dyan sa ALX Imus Cavite. Yan, big shout out sa inyo mga idol. Salamat po at nakapag ano po tayo, avail po tayo ng camera nila. Na ito ngayon ay ginagamit natin ngayon pa vlog. Ito yung camera na kauna-unahan nating camera na for vlogging mga idol. Kasi nagsisimula tayo nung una sa pagbablog, cellphone na yung gamit natin. Pero ngayon, ito na, ay nabigyan tayo ng pagkakataon na makapag-ipon at makabili nito ng camera nito sa murang halaga, ano. Ayan, sa mga gustong mag-avail ng OSEC camera, yan mga idol, PM nyo lang yung ALX. Nasa Facebook po nila, no? Nasa page po nila. Yan, search mo lang ALX Imus Cavite, or di kaya sa Laguna, no? Mayroon din silang bagong bukas sa Pampanga. Ayan mga idol. At sa mga interesado, PM lang kayo sa kanila mga idol, ano. Yan. Tayo na may satisfied sa camera na to dahil unang-una, magagamit natin ito for vlogging. And then, hindi lang pang vlogging mga idol, no? Pang safety na rin, no, sa atin, sa kalsada, no? Ayan. <clears throat> Andito na tayo sa ano, no, sa paliparan. Yan, kakanan tayo dito mga idol. Yan, salamat po sa mga viewers natin na nag-tune in, no, sa ating channel. Nagpapasalamat po ako sa inyong mga idol sa inyong pag-tune in, ano. Sana hanggang dulo, no, samahan niyo po ako mga idol. At malapit na tayong mag 1,000 subscribers mga idol. Ayun. Oh.
Yan, nagsisimula ng traffic dito mga idol. Oh, time check natin, alas 8 na ano, ng umaga. Andito tayo mga idol sa may Unitop, ano, sa may paliparan. Yung diretso mga idol papuntang Carmona, SLEX, GMA. Ayan, yung pakaliwa tayo papuntang Molino, Paliparan Road. Ayan, samahan nyo lang ako mga idol at enjoy lang natin tong umaga na to.